Yan, hindi yan sa Facebook.
Sabihin niyo, masarap itong lugaw. Sige na. Para ano.
Hi vlog, good morning. Dali kayo, dali.
Sorry po, may bisita eh.
Hi, Ate Jo. Kain tayo.
Galit ka ba? Sorry po ah, nagkaroon ng bisita eh.
Ka ano daw?
Hindi na, hi na. Mayayain itong mga to.
Sinundo nga nila si Celine eh.
Kain lugaw.
Hi, Kira. Kain ka muna. Oo, kakain. Anong kinain mo? Baka hindi ka maka, ano eh, tugtog.
Ano ano ba yung ano ba la, panlasa mo? Madali ang luto.
Nag-almusal ka na talaga.
<laughs>
Wala. No comment.
Wala kasi malagkit.
Balik ko muna yung
Ano, marami bang ano, nor? Ay, <laughs> wow. Hindi ang nilagay ko diyang beef, hindi chicken.
Hindi, maraming paminta.
Apa.
Nag-aano dito yung kamay ko niyan.
Nalala, nalalasahan yung paminta eh.
O kasi marami akong biniling paminta eh. Sa market ko pa yung binili ah.
Ah, hindi ko makain tong dalawa oh.
Inaayos ko rin.
Isang ganon.
Nag-aaway tayo.
Ang tagal maubos eh.
Out yun eh.
Gusto ko lang kasi maubos agad. <laughs>
Kasi,
Ano kids, maanghang ba?
Hindi, hindi sila naaanghangan.
Ah, ay hindi. Hindi daw eh.
Ako naaanghangan.
Oo.
Kakaharot.
Klaro.
Ako naaanghangan.
Naanghangan.
Aanghangan.
Pampagising daw yan ng diwa sa mga inaantok.
Hindi na
alam mo, nag-conflict tayo. Nag-conflict tayo. It's a matter of time.
May bago akong song, Mama.
Kung nakapunta ka kagabi,
Ah, mamaya na.
Mag-hi daw kayo, oh.
pinakikita ka talaga ni Pastor
Hi!
Meron ba
Rene.
Vlog.
kami mamayang ano, music bukas ako?
Sabi ko, bakit ako doon? Eh kasi nga, nag,
Kakanta daw si Celine bukas. Back-upan nyo siya.
ito po,
Ano tayo?
One of us.
yung, tignan ko, yung, yung, kasi P
Paano yun?
Yeah.
M niya sa akin, hindi sa G C.
Kaya mo?
Yeah, yeah, yeah.
Yan, pray.
Gusto niya kumanta eh.
That's one of a kind.
Para, ako kasi gusto
Yun.
Hindi pang ano yun eh.
ko yung sure ba
Kaya
Hindi pang
na hindi,
ba?
Christian yun.
ayan,
Dapat pang Christian.
Hindi ba? If God had a
tignan mo, nag-message
Ah, ah, oh, sige, pwede rin.
name. Wait lang.
January thirty.
Paano ko na matutulog? Tutulog ako, diba?
Pastora Rita, remind ko po na may meeting
Pwede pala, pwede.
Hindi.
kayo February five.
Pagkatapos naman yun, intermission lang. Gusto niya kumanta eh.
Relate,
Ma,
Samahan niyo nga.
related,
pwede ngayon i-practice.
Tinignan ko kagad yung subject niya sa akin.
related pala sa ano yun.
Mama?
Sige, sige, sige.
Maganda kasi siya eh.
Nakita yung February nine ay February five at February
One of Us. Eto oh, kids. Asan na ba yun?
Hindi, Mama, mamaya hindi pa sa akin, oh.
Ito, ayan ha.
Hindi ako yun.
So, ayan,
Ba't parang iba na to, be?
Opo, kausap ko sila concerning attorney. Pero
Gaya ka muna kaliya.
may mga pasok. Ako naman ay ayan, busy po kami.
Ay, vlog lang yan.
Sorry po, February three, Puti Sasab- sabihin ko po sa kanila, text ko.
Ayan, oh.
Ako, maano, makaka-copyright. Mamaya na.
Pastora, Sabado po ang February three. Sinabi ko na sa kanila yan.
Ayan na, kantahin.
Ma makaka-copyright na yan eh.
Pwede, hindi.
Sabihin ko po kay Pastor
Ay, gano'n.
Oo, oh, ma maano, maano si pagalitan tayo ni Facebook.
Bawal.
Ma, pwede na
Eh,
So, patayin ko?
yan.
Tayo muna. Mamaya na yan.
Ma, ma, pwede na yan yan ikantahin.
di ba?
Oo.
Boom!
Ayan ang magigitara, oh. Kailangan. Basta siguraduhin mong kantahin mo bukas yan, ah.
Dapat doon sila.
Oo, gamay ah.
Why not? Sure.
Kayong tatlo, ha?
I don't need back up.
Kaya nga, pakinggan mo muna.
Uy.
I-report ko ito sa'yo.
Gayahin ko na lang sa cellphone ni Mama.
Alam mo naman, i-report ko
Ang tapang.
Baka to, ito, baka mo to.
Ate Jo.
Kanta nga.
akin,
Eh,
Lugaw.
Ano alam mo kanta?
pupunta ulit ako kasi
Halika na.
Monday.
Ah, ano alam mo kanta?
Pumunta kami ni Angel.
wala. Puro
Hmm?
Nakarating ko lang
laro.
Meron yan.
Laro, laro, laro.
pahinga kami. Dito kami nagkwentuhan. Ito kami.
Hindi ko pa yun nanininig pero alam ko na kung anong song yun.
Mamaya yun, another topic. Sabi ko, sa akin, bukas, pinapupunta ulit ako ng abogado sa City
Tapos, uwi na ako.
Tapos na.
Hall of Justice and Q C.
Busog na ako. Uwi na ako, busog na ako.
Oo nga, uwi na tayo.
Ako ng mga sa mga training. Kaya si Pastor, Pastor Lex, ayan
Ha? Kumain nga lang ako, kaya pumunta rito para kumain lang.
ah, eto, nag-message si Angel.
Yun lang yun. <laughs>
Ma, ito pa text ni attorney.
Ayusin mo natatapon.
Pakisabi, gawan po kayo ng website kung ano masasabi niyo sa meeting sa inyo.
Si Celine nga sinundo ng dalawa eh. Hiyang-hiya naman.
Ipinoward ko ito kay Pastor Rene.
Susunod sila namang gigising kay Celine eh.
Yan po message ng attorney kay Angel.
Da.
Kasi bigat ang, bigat
Subukan nyo lang dalawa.
<laughs>
ang ulo ko. Ito po gumagawa
Ilalak ko yung...
May pagbabanta yun.
para madala namin bukas ng six thirty ng Miyerkules.
Subukan yung dalawa.
Ilalak ko yung kwarto namin.
Alis, six thirty ang alis dahil iihi ako baka
Sabihin mo isang million views ka mo ah.
Hello! Hello!
One million views.
One million views ka mo.
Ang sagot niya sa akin, okay lang po, Pastora, mag-refill na lang po kayo.
Hindi ako yun.
Nakailang views ka na ba?
Mga pastor
Ikaw yun.
Bawat reel ba yan?
Si F B yan, sa ano yan, si YouTube yan.
Ah.
Text, pray for you, Pastora.
Magkakaiba ba yun?
Hmm, siyempre.
Bibili na ko ng mami ko ng bagong sapatos eh.
Nag-delegate ako, Huwebes, nag-message
Oo nga, pag matagal mo nang kinakain, maanghang. Samahan pa ng luya.
Ano? Bibilan ako ng mami parang tsinelas.
Ginadgad ko yung luya para makain eh. Maganda sa katawan yun, di ba? <laughs>
Ala ako.
Pangit na ng lugaw pag tumatagal, ano.
Malabsa.
Oh, hindi naman nagiging tubig.
Yo!
May tissue doon.
May ano din pang ano, personal rep, three five.
Ref?
Ate Jo!
Saan?
Diyan lang.
three five talaga. Gaano kalaki?
Tatlong libo.
Anong brand?
Hindi ko alam, hindi ko alam kung anong brand yun eh.
Ah, pang wala yung inaantay ko doon sa market market.
Tumigil na ako, baka
three K din yan eh.
three K din yun.
Oo, brand new. Anong brand?
Hindi ko alam, hindi ko nakita.
nagkahalat kayo dalawa.
Saan banda?
Kaya parang sa tabi ko.
Kain ka lugaw. Ako nagluto niyan, may snag mo.
Mamaya na, mamaya.
Ate, ate, ate.
Papakain ka ba?
Hindi pa, sa first uh, Sunday ng March.
Ah, okay.
Hindi pa bukas.
Ang sosyal.
Sabi nakaka...
Humingi ka muna sa kanya.
Sinigang kasi, sinigang kasi bukas.
Alam niyo ba, sabi makakahal daw.
Humingi ka muna sa
Belly,
<clears throat> Si
kanya.
sinigang.
Dominic sabi
Hindi, nag, nag-ano lang
Sa first ano,
magdadance.
ako, nag-reserve na lang ako.
Kaibigan niya ng kuya ko ah. Yung kaibigan ng
first Sunday ng March.
Good for twenty
yung kaibigan ng kuya
Kasi
person.
mo, tapos yung isang lalaki.
twenty-six pa birthday ko eh.
Sabi, sino yung pinakamaganda dito?
O, diba? Ganyan lang.
Yung, yung, yung lagi akong binibigyan.
Si, meron ba nun sa... Pumapayat ka na, Ate Jo.
Tapos, tapos yung tapos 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 yung katabi ko.
Pumapayat ka na.
Tapos binili.
Ano lang daw yan, sabi ni Doc, nagpa-check up din ako.
Patikit na ako.
Sa ganyan, sabi, ngalay lang daw yan sa trabaho.
Mahiyain.
Totoo.
Ngalay daw sa trabaho,
Kanina ka pa binibidyoan.
Oo.
ipamassage lang.
Kaya nga,
Anto!
Magpahilot nga ako mamaya kay Ate Evelyn.
kanina pa nga. Hindi niya alam.
Kasi ako, nagpa-check din ako eh, sabi ni Doc. Anong trabaho mo? Housekeeping po. Yun. Pahinga mo at saka i-hot compress mo daw.
Hindi nga ako pumasok kahapon eh.
Te, kumakalat te. Baka gusto mo naman isahod dyan.
Pag U T I, mag-inom ka ng ano, yung...
Diyos ko, puro antibiotic ang reseta sa akin.
Bakit may ano na ba?
One twenty-five na yata yung mataas na daw yung
May bla, may...
<laughs>
Mati, malala na ba?
infection.
Huh?
One, one, one million views to, sige.
Ginagawa mo, di ka ba umiihi?
Alam nyo lang.
Mahilig ako sa ano eh. Hindi masarap ang pagkain pag hindi maalat.
Hi, ate!
One million views yan.
Ay, nako, di huwag kang umi- kumain ng maalat. Ate, kain ka muna, be.
Mamaya kasi kakain pagkatapos ng ano.
Company. Company. Meron akong bagong <sighs>
Mga hindi pa nag-breakfast eh. Maglaga ka ng ano. Ang daming bayabas dyan sa inyo, oh.
tingnan mo, naglalaro lang
Eh, ininom ko nga kahapon, tanglad, naglaga ko tanglad.
Ano kumakain?
Gagawin mo.
Tsaka yung, yung sa dinadaanan mo, yung
Tsaa.
Ah,
Guyabano.
hindi guyabano, Yung, ano ba tawag doon?
naglalaro na lang
Gawin mong tea, lagay mo sa termos.
Ano ba yun? Sambong.
Ay, oo, paghalo-haluin mo yon. Sambong. Huwag naman masyadong matapang.
Maganda sumbong.
Sambong, guyabano, bayabas.
Sa
Pero huwag masyadong madami dahil.
Yung guyabano, ano yung, ay yung
Ako nga pag sinasabihan ako ni Doc na ano, ah,